Mababaw na tawa, malalakas na bulong, lahat para sa kanyang accent. Pero sa debate finals, isang tanong ang hindi nila masagot. Kaya ba nilang tumawa pa kapag ang baguhan na minamaliit ang magpapatahimik sa lahat? Sa ilalim ng maligamgam na ilaw ng auditorium, kumikintab ang butil-butil na confetti sa hangin habang nakatayo si Inigo sa likod ng kahoy na lectern. Nakamint na blazer na maingat ang tahi at puting polo na bahagyang nakabukas ang unang butones. Nakadikit sa bibig niya ang itim na mikropono at sa kaliwa ng kamay niyang nanginginig sa unang iglap ay ang ginintuang tropeyong may magkasanib na dahon ng laurel. Mabigat, ngunit parang pakpak ang dating ngayong hindi na hiya ang binubuhat niya kundi tiwala. Sa likod, nakaupo ang mga mag-aaral na nakaabo at berde, may ilan pang may kamay sa baba, tila di makapaniwala. Doon din sa gilid ang mesa ng mga huradong nakablazer, ang isa'y seryosong ginoong puti ang buhok, katabi ang babaeng may notebook na puno ng marka. At sa dulo ng hanay, sa isang upuan may malinaw na simbolo ng wheelchair, may bakanteng pwesto, reserved, nakikita ng lahat. Tila paalala na ang entabladong ito ay para sa bawat tinatawag na iba. Kasama na rito ang bagong lipat na madalas tawaging probinsyano, kahit ang totoo, iisa lang naman ang wika ng pangarap. Unang araw pa lang niya sa Mayfair National High, dinig niya na, "Kuya, di ba dapat teacher hindi teacher?" Sabay bungingsis ng tatlong lalaki sa likod ng klase. Pagbigkas niya ng diin sa argumento, may sumipol, "Uy, taga-dagat accent!" Pero hindi nila alam, insulto pala ang ipinapak ng pamilya niya at musika ng radyo tuwing gabi. Iyon ang hapong pinapak ng pamilya niya habang sumasabay ang alon sa maliliit na bangka sa Misor. Iyon ang musika ng radyo tuwing gabi na tinapat niyang magsanay sa pagbigkas ng therefore, whereas, at heretofore habang hinahabol ang mga salita sa dilim. At kapag tumama ang pagbira ng bayan sa kabisado, mas lumilinaw ang boses sa loob. Kaya ko! Nagsimula ang SEM sa simpleng activity. Introduce yourself. Ngunit doon pa lang pinagsaluhan na siya ng tawa. "I am Inigo, transfer from Opol, Misamis Oriental, and I love debate," aninya. Tuwid ang gulugod, bagamat may pag-aalinlangan sa dulo ng dila. "Debate with that accent?" bulong ng babaeng may pearl earrings, si Cassie, captain ng reigning team. Sumagot ang katabi niyang si Polo na laging may suklay sa bulsa. "Baka debate sa palengke." At nakulapol sa sahig ang mga abot tuhod na tawa. Hindi kumibo si Inigo. Kinabukasan, nagsulat siya sa bulletin ng application form para sa tryouts. Sa library, habang nagpa-practice siyang mag-frame ng value criterion, lumapit ang coach na si Sir Arel, payat at salaminin, may mata ng taong nakakakita ng hugis sa hiwa-hiwalay na piraso.
"Read this," sabi ni Sir. Iniabot ang isang lumang manual ng Lincoln Douglas. "Then, come Friday." Dumating ang Biyernes at sa harap ng puting board, pinasuga pa si Inigo kina Cassie at Polo sa extemp. Random topic, 2 minutong prep, 3 minutong speech. "Resolved. This house believes that community languages should be used in education." Napangisi si Polo. "Easy." Tumayo si Inigo, pinadasdos ang tingin sa papel at huminga. Tuwing humihinga siya ng malalim, naririnig niya ang mga alon, ang sipol ng kawad sa sabitan ng lambat, ang kaya mo ng nag-iisang lampara sa kusina. "Honorable adjudicators, ladies and gentlemen," panimula niya, at may isang bungingsi sa likod na mabilis ding nalunod sa unang pangungusap na malinaw ang diin at makatuwiran ang pagkakahabi. Hindi niya itinago ang punto. Accent is not error, it is evidence. If we deny community languages a place in school, we deny the communities themselves a place in the nation. Dumapo ang POI ni Cassie, "So, you want chaos in class with different languages?" At hindi napatinag si Inigo. "Order is not sameness, it is fairness. We can teach in the language that teaches best." Tahimik ang silid. Nang matapos, tumipa si Sir Ariel sa mesa. "Next round," ani niya. Pero sa eskinera ng daliri at ibig sabihin ng tingin, malinaw na, may bago siyang tinitingnan.
Pause muna tayo. Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, like this video, comment the word "hustisya," tapos subscribe at i-ring ang notification bell. Sige, balik na tayo sa kwento.
Nang i-post ang line-up para sa intramurals, bumakat sa papel ang pangalang hindi inaasahan. Inigo, Affirmative 2, Team B. Sumunod ang malalakas na tahip ng bulong. Pinili? Siguro dahil quota. PR lang yan. Baka pambalanse ng provinces sa NCR. Umuwi si Inigo na mabigat ang bag, ngunit mas mabigat ang basyo ng katahimikan. Pagpasok niya sa maliit na inuupahan niya sa tabi ng riles, isang kwartong may isang bintana, electric fan at lumang study table, binuksan niya ang telepono at tinawagan si Mama. "Ma, okay lang ako. May laban ako next week." "Unsa giingon nimo sa ilaha?" Tanong ni Mama sa dulo ng wire. "Wala, Ma. Maminaw ra ko og mutubag sakto." "Ayaw kalimti, anak. Bisan asa, mahimo kang maayo." Sa gabing iyon, maingat niyang hinaluhog ang motions list ng finals ng nakaraang taon. Nanood ng online stream sa libreng wifi ng karinderya at paulit-ulit na binigkas ang mga salitang dating nakakatakot. Jurisprudence, epistemic injustice, principle of charity, hanggang sa maging sariling laman ng dila.
Pumalo na ang intrams. Unang bugso, pinatunayan ng Team B na hindi sila palamuti. Sumunod, district qualifiers. Doon na nagsimulang tumalim ang mga mata kay Inigo, hindi na dahil sa accent, kundi sa paraan ng pagdukot niya ng example na hindi textbook. Ang mga istorya ng mangingisda sa misdeclared marine sanctuaries, ang data ng local health units na iisa ang nurse sa 1,000 katao. Dahan-dahang bumaba ang kilay ni Cassie sa tuwing iisa lang ang natitirang POI sa kanya, galing kay Inigo na laging nakababakli ng lundag ng kanyang argumento. "Where do you source moral authority if not from those affected?" Isang hirit niya sa semis. Napanganga ang kalabang negative na nakablazer na kulay alak. Sa dulo, lumabas ang resultang hindi kainaguliang tanggapin ng Mayfair. Team B sa finals, laban sa Team A na pinangungunahan ni Cassie at sa timon nito, si Polo, ang dalawang unang tumawa sa kanya sa unang araw. Dumating ang gabi ng finals, ang eksena na nasa larawan at dumagundong ang hall. Nakahilerang upuan, may bakanteng PWD seat sa gilid, hindi dekorasyon kundi paalala. Sa harapan, ang mesa ng hurado, may maliliit na puting tent card at ballpen. Sa hangin, dahan-dahang nahuhulog ang confetti mula sa nakaraang segment ng recognition. Sa stage right, handang-handa nakapila ang mga contestants. Ang motion, "This house would require national service for all citizens after high school." Unang barahan ng Team A, mahahabang statistics, appeal to discipline. Umusad si Cassie, magaling, sanay, parang musika na maririnig mo sa radyo. Sumunod si Polo, malinis ang pagbigkas pero may puwang na naiwan sa pagitan ng data at taong tinutukoy ng data. Dalawang galaw ang lumipas at sumapit ang order kay Inigo. Tumayo siya, itinaas ang mikropono, ang mismong mikroponong hawak niya sa larawan. At sa unang salita pa lang, may dumapong kakaiba. Hindi niya kinundi ng alisin ang accent. Hinayaan niya itong umakay sa ritmo. "Ladies and gentlemen, honorable adjudicators, ang serbisyo, kapag ipinag-utos sa lahat ng walang pakundangan, ay hindi pagmamahal sa bayan. Madali iyong tawagin, mahirap isabuhay kung hindi mo alam ang pangalan ng taong pinaglilingkuran mo." Bago makapag-POI si Cassie, pinalo niya ang comparative. "Your model drafts teenagers from islands that your maps cannot even name." Dumagundong ang bulungan. "Point of information?" Tihik ni Cassie. "Proceed," tugon niya, at binitawan ang tanong na mahigpit. "Kung lahat ay obligado, bakit hindi nyo kailangan munang ayusin ang access, ang upuan para sa PWD, ang ruta sa bundok, ang dialect na gagamitin sa training manuals? Service for whom?" Napaurong ang balikat ni Cassie, sumagot ngunit nag-iwan ng singaw ang "We can adjust later," parang kurtinang natastas sa gilid.
Sa gitna ng kanyang speech, dumapo ang pinakamatibay niyang haligi, isang kwento.
"Noong unang gabi ko sa Maynila," sabi niya, "naglakad ako sa riles, dala ang bag na mas mabigat kaysa kayang dalhin ng balikat kong hindi pa sanay sa lungsod. Nakita ko ang mga batang naglalaro sa ilalim ng karatulang nagsasabing 'No trespassing.' Napagtanto ko, ang batas na hindi nakaabot sa mga tao ay pader lang na walang pinto. Ang serbisyo na hindi naiintindihan ng lengguwahe ng baryo ay utos na walang pakahulugan." Bumagsak ang POI ni Polo. "So you don't love the country?" At dito pumasok ang sandatang hindi sa English kundi sa puso. "I love the country enough to listen to it," sagot niya. At may palakpak na kumawala kahit bawal. "Kung may obligasyon man, unahin nating obligahin ang pamahalaang marinig ang dila ng mga barangay bago marinig ang yabag ng parada." Tumingin ang hurado sa isa't isa. Ang puting hair na ginoo ay may ngiting bahagyang lumabas. Ang babaeng may notebook ay huminto sa pagsusulat at tumungo na para bang may tinamaan. Sa rebuttal, sinubukang buwagin ng Team A ang kwento. "Anecdotes are not policy." Pero sa crossfire, pinaikot ni Inigo ang pamalo. "Policy that ignores stories ignores outcomes." Sa closing government, maingat niyang tinupi ang lohika. "If service must be required, let it be required of institutions first. To serve in languages understood, in infrastructures accessible, in programs that do not punish poverty." Pagputol ng bell, bumagsak ang katahimikan na parang kumot. Walang tawa, walang bulong, tangi ang mahinang tunog ng proyeksyong kumukurap. Ilang sandali lang, tinawag ng MC ang deliberation, akmang tatakbo sa holding room ang mga hurado. Ngunit sa di inaasahang pangyayari, bumalik ang isa, itinaas ang kamay, at sa boses na may tinatago ang tuwa, wika niya, "We won't take long." Nang sigawang "Results are in," humawak si Inigo sa gilid ng lectern. Sa larawan, iyon ang sandaling hawak niya na ang tropeyo. Ngunit bago yon, may maliit pang eksenang nagbura sa lumang tawa. Best Speaker, Inigo Santillan. Lumuwa ang mata ng ilan sa likod. Si Cassie hindi makapaniwala. Si Polo, nakapako ang luha sa loob ng talukap. Champions, Team B! Pumutok ang palakpakan, tuluyang bumuhos ang confetti at isinilid ni Sir Ariel ang kanyang kamay sa balikat ni Inigo na parang sinasabing, "Sabi ko na." Sa acceptance mic, hindi na niya binago ang ritmo ng dila. Hindi na niya tinakpan ang tunog ng pinanggalingan.
Para sa lahat ng nilibak dahil sa paraan ng pagsasalita, paumanhin kung masyado kaming mabagal sa pagpasok sa inyong pamantayan. Abala lang kami sa pag-aalam ng totoo at paghahanap ng salitang mas tapat. Ang accent ay hindi demerit. Ito ay mapa kung saan kami nagmula at paalala kung sino ang kailangan naming unahin kapag nagsasalita kami sa ngalan ng bayan. Sa gilid, nakatayo si Cassie, pinipisil ang program. Hindi makatingin ng diretso ngunit hindi rin umiwas. Lumapit siya sa dulo ng stage matapos ang larawan-larawan, inabot ang kamay. "Congrats and sorry." May halong hiya at pag-amin tulad ng malinaw na reserve sign sa PWD seat, dapat nakalaan na ang pwesto para sa dangal kahit bago ka pa umapak. "Salamat," tugon ni Inigo. "Ligawan natin ang salita para sa lahat, ha?" Tumango si Cassie, may unang aral sa dila. Sa labas ng hall, malamig ang gabi. Tumunog ang telepono. "Anak, unsay resulta?" Tanong ni Mama mula sa malayong dagat ng signal. "Ma," sagot niya, pinisil ang tropeyo. "Daong ko na, Ma." At sa susunod na linggo, hindi na siya yung accent. Siya na ang tutulong mag-train sa mga junior, maglilista ng mga motion na may kinalaman sa mga pangingisda, sa mga wikang lokal, sa accessible na serbisyo, at sa bawat training, unti-unting mawawala ang mababaw na tawa, mapapalitan ng mas malalim na tanong. Paano natin sasabihin to para marinig ng lahat? Sa likod ng gym, may bagong poster, "Debate Tryouts, Open to All Accents." Sa ilalim nito, nakapirma ang dalawang pangalan, Cassie at Inigo, co-captains. At kung sakaling may isa pang bagong lipat na papasok, may maririnig siyang bulong pero sa dulo, mas malakas ang boses na sasalubong. "Welcome! Sabihin mo sa sarili mong paraan, kami ang makikinig."
At dito nagtatapos ang ating kwento. Kung nagustuhan mo ang ating kwento, pa-like at i-comment, "Respeto." Mag-subscribe ka na rin at i-on ang notification bell para di ka mahuli sa susunod nating kwento. Kita-kits ulit bukas!